So hello guys, nandito na kami sa bahay, no. Umalis kami kanina. Hindi ko alam kung na-record ko yun sa isang camera, kaya uulitin ko. Galing kami sa dentist kanina. At naglakad lang kami. Maagang maaga kasi pagkaalis ni Riona. Tapos yun, agad kami. Nag-ready agad kami papunta sa dentist. Maaga kasi, tapos malilate yung appointment namin. Kaya di ako sigurado kung na-video ko kanina habang naglalakad kami. Kasi hindi ko suot tong <laughs> salamin ko. Hindi ko alam kung naka-record yung mga sinasabi ko doon. Tapos pagkadating namin sa dentist, pagkatapos pala namin sa dentist, nagpunta kami sa town. Pinick up naman namin tong, in order ni Adrian para sa akin. I-unbox ko nga. Sabi niya, may in-order ako para sa'yo. Unbox natin. Hindi ko alam kung ano yan. <laughs> Tingnan natin. Tapos, tawag dito, magbe-birthday kasi ako. So, malapit na yung birthday ko. Kaya, nireregaluhan niya ako paunti-unti. Sabi ko nga, wag na akong regaluhan at uuwi naman kami. So, ayan guys. At, tawag dito. Pagkatapos noon, na-pick up namin to sa Holland and Barrett, nagkape kami sa Nero. Tapos pumunta kami sa biyanan ko. At kinuha nga namin ng suitcases guys at mag-i-empake na kami. Ew, excited! <laughs> Sobrang excited ako, no? So, tawag dito, si-share ko lang sa inyo yung, yung galing ako sa dentist kanina, sinamahan pa ako ni Adrian. So, si Adrian lagi yung ganyan eh, kapag ka halimbawa sa doktor o dentist, o minsan nga kahit sa salon sumasama pa yan eh. Talagang naglalaan siya ng time. Na, kasi flexible naman yung kadalasan yung work niya, eh, talagang flexible yung oras niya, kaya madalas siyang sumama sa akin o kay Riona. Katulad last week, may appointment si Riona, sabi ko ako na lang magdadala kasi malapit lang, pwede namin lakarin. Sabi niya, ako na lang, ganun, paano para makapag <clears throat> prepare nga ako ng dapat kong gawin sa mga i-empake <laughs> namin. Tapos, ngayon, sumama nga siya sa akin. So, sa kanilang dalawa, wala namang problema yung teeth nila. Sa akin lang, nung nagpunta ako doon, pagdating ko doon, yung dentist, napakabait guys. Ang bait. Tapos kinapa niya lahat. Una, kakapain niya muna yung mga ganto mo, liig mo, ganyan. Tapos, check yung lips mo, mouth mo, pati loob, pati gums mo. Tsaka pa lang niya i-check up yung ngipin mo. So, nung nakita niya sa ngipin ko, may maiba na kasi akong fillings nung matagal na yung mga pasta noon. Fillings, ganun. Eh, matagal na.
Pero okay pa rin, maano naman daw, matibay pa, walang problema. Pero dahil sa, sabi niya, ang problema mo ngayon yung ibang teeth ko na kailangan lagyan ng fillings. Kasi daw ano, masyado daw akong maano mag-toothbrush. Sabi niya, siguro maano akong mag-toothbrush, yung talagang sobrang ano mong mag-toothbrush, sobrang harsh. <laughs> Kasi daw may apat na ano ako na lumalabas na yung ano, yung nawawala na ba siya sa ano, sa gums mo. Yung umangat na siya sa gums mo, may apat daw akong teeth na umangat na siya sa gums. So like, sabi niya, lagyan natin ng fillings kasi ano, magkakaano ka, yung magiging sensitive yan pagka kumain, pagka uminom ka ng malamig, tsaka naiiba yung kulay. So pagkatapos na hangang-hanga ako kasi ano, <laughs> hangang-hanga ako kasi <laughs> ano, apat na siyang ginawa niya. Kulang lang 25 minutes, siguro mga 22 minutes lang niya nayari yung no. Tapos ano, ang bilis lang kasi ang ginamit niya glue. No, tsaka ang bait, kada gagawin niya sa'yo, ini-explain niya bawat ano, paulit-ulit nga eh. Sasabihin niya na, oh ito medyo maamoy yung glue na to, oh ito babasain ko muna <laughs> ng tubig, oh ganito gagawin ko sa'yo, oh ito medyo parang yung panglinis ng teeth, ganun. Irarab ko muna yung teeth mo, ganun. Napakaganda, lagi nilang ini-explain yung gagawin sa'yo. So ito yung total cost, no? Maganda nga, hanga ako, pero yung presyo naman <laughs> eh. Himatay niya takot. Sabi ko kay Adrian, Adrian. <laughs> Tapos sabi ni Adrian, sige pagawa mo na yan, pagawa mo na yung ano mo. Tapos ito yung pangalan ng clinic. Tapos ito yung mga cost, guys. Ayan. Ayan yung presyo, no? Ang mahal, no? Sobrang mahal. Pero dahil nga may insurance si Adrian, nakakover ako sa insurance niya. Ang binayaran lang namin ay 252. Pero mahal pa rin yung 252. Yun ang na-covered sa insurance. Yun lang kagandahan pag may insurance. Ano, tsaka maganda pag private kasi yun nga, mabilisan. Katulad nito, hindi naman dapat ako lalagyan ng, hindi naman, kasi dito pagka, katulad ng appointment yun. Pag appointment, titingnan mo na, check upin mo na lahat. In-x-ray pa yung mga gums mo, yung teeth mo, in-x-ray yun. Na-x-ray yung buong ngipin mo, pati gums. Yun ang kasama sa check-up na oras. Pero hindi kasama sa appointment yung minsan pababalikin ka nila, sasabihin nila sa'yo na, pwede ano, tawag dito, bibigyan kita appointment para bumalik ka sa fillings na ilalagay namin sa'yo. Sa pasta, ano? Pasta ba yun? Tawag doon, spaghetti. <laughs> So, iyon ano, dapat ano, tawag dito, dapat pababalikin ka nila. So, iyon maganda kasi ginawa na ng dentist yung ano kang ina, dire-diretso na. Hindi palaging iyon ng doktor na makakausap mo pa iba-iba.
Na ano, hindi katulad sa atin na pag pumunta ka sa gusto mong dentista, puro iyon ang laging makakausap mo kasi private. So dito pag private, ganun din. Kung iyon ang dentista mo, yun ang laging, kung iyon ang gusto mong dentista, yun ang laging mong pupuntahan. So iyon, mabilis kapag private, kaya ayun, so yun nga, nakakatuwa kasi nga sa halip na 700 mahigit, 252 lang ang binayaran ni Adrian. So mamaya babalik kami kasi yung appointment namin ni Adrian, ang appointment ko kanina, check up lang yun, alas 9 yun, 9 a.m. Tapos nagpa-schedule din siya. Siguro in-schedule niya to 3 weeks ago. Nagpa-schedule din siya ng cleaning sa kanya at saka sa akin, sabay kami magpapa-cleaning mamaya. So medyo <laughs> inaano ako, yun naranasan ko din dito magpa-cleaning last, 2 years ago, siguro nagpa-cleaning ako dito. Kasi 2 years ago, kasi cover din ako sa insurance ni Adrian na sa private, sa dentist nga, dito naman yung sa likod namin. Okay naman, meron akong dentist doon na talagang mabait na mabait. Kaso lumipat na siya ng ibang lugar. So napalitan yung dentistang tumitingin sa akin. Parang hindi ko siya masyadong medyo <laughs> iba yung ano ko sa kanya. Parang lagi siya nagmamadali, tsaka hindi maganda yung ano. So ito nga, kahit si Adrian di rin niya na nung lumipat yung isang dentistang lagi namin pinag-aanuhan, yung sa cleaning tsaka check-up. Kaya nag-iba kami dito sa isang maganda. At talagang asikaso kanila. So iyon, mamaya babalik kami para sa cleaning naman. Yun, sa cleaning naman. So di ko pa alam, di ko pa rin alam kung kung libre na yun o magbabayad pa mamaya o kung kasama na yun sa insurance o babayaran pa. Hindi ko pa alam yun. May kausap kasi si Adrian eh. Sabi ko nga sa kanya, wag na siyang wag na ako, nagtatalo kami nito siguro ilang araw na kami nagtatalo, siguro na isang linggo pa. Sabi ko sa kanya, wag na kasi napakamahal nga. Mahal sa Pilipinas naman, marami ding magagaling na dentista sa atin. Ang mura pa. Doon na lang ako magpapalinis, tsaka ako magpapapasta o fillings ba guys, no? Mas makakatipid. Pero sabi ni Adrian, dahil nga may insurance naman, dito ko na ayaw niya, dito na lang daw. So, sundin natin si Mr. At, ayan. So, buksan natin to guys, no? Tingnan natin. Mag-unbox tayo. So, iniisip ko kung ano ang iaano ko mamaya. So, iniisip ko kung ano iluluto ko mamaya at si Riona. Kasi time na pagdating ni Riona, wala kami dito. Binigyan ko siya ng ano, hindi ko alam kung anong lulutuin ko sa kanya kasi pagkat aalis agad kami. Na time na yung oras ng ano namin, yung, ay umuuga kasi nakapatong to sa ano, pasensya na <laughs> umuuga yung nakapatong kasi kaya pati camera umuuga eh. So, hindi ko alam kung ano ang lulutuin ko para kay Riona. Baka bili ko na lang siya sa McDo. <laughs> Papakita ko sa inyo guys pag nag-empake na ako na. Pero tingnan muna natin tong ating i-unbox. Ayan, punong-puno <laughs> ng kalat. Punong-puno ng papel para protection. Tingnan nyo naman. Oh, ang bait ni Mister. Oh, talaga niregaluhan ako. Sabi niya sa akin, yung box na yan, regalo ko sa'yo, order ko sa'yo. Kasi nga malapit na yung birthday ko. Sabi ko sa kanya, wag mo na talaga akong bigyan kahit ano dahil uuwi nga kami. So, sabi niya, ayan. Ayan, guys. Sabi niya, nakikita niya kasi effective eh. Sa kuko ko, talagang antigas na ng kuko. Dati kasi konting ano lang na ano yung aking nails na tawag dito, na babali agad yung nails ko. Tapos yung buhok ko nalalagas. <laughs> Kasi syempre pag nagkakaedad ka na sa hormones, di ba? So, yun. Tsaka sa skin talaga eh, effective yung ginagamit ko yung una, yung kung nakita nyo. Hindi kami <laughs> sponsor nito. Sana lang. Pero, yun, no. Ayan, regalo ni Mr. Guys. Mahilig kasi ako mag-iinom ng vitamins. Siguro nag-start ako mag-inom mga pagka nagbakasyon kami sa Pilipinas last time, 2022. Pag uwi namin dito, yun, nag-start ako mag-iinom ng mga supplements, yung mga vitamins. Eh, nakita niya kung ano, pag mga sale, binibili ko. Kasi meron sa Holland and Barrett. Minsan talagang sale siya na yung malapit na siyang ma-expired, binibili ko yun. <laughs> Nakikita niya. So, yun, nakakatuwa naman, oh. Minsan siya bumibili sa akin pag nakikita niya na, oh, ito na, ito yung hinahanap mo, ah. Ano, sale sila ngayon. So, ito, nakakatuwa. Ewan ko lang kung, ano ba to? Hindi ko mabasa. <laughs> Ayan, collagen liquid. Wow, 11,000 milligram. Ah, ito. Yun ang pinakamagandang collagen, guys. Pag bibili kayo ng collagen, kailangan hydrolyzed siya. Hydrolyzed marine collagen. Kasi pag hindi siya hydrolyzed, hindi siya effective. Hindi siya masyadong effective. Tsaka yung mataas, 11,000, no? Ay, nakakatuwa naman. <laughs> Dalawang pack. Ilan naman ito? 14. 14 ata. Ayan. Tingnan nyo natin. Tingnan natin to si Mister. Ay, ang ganda naman ng ano talagang. Ay, magagamit ko to kapag kahit nagpagkain kami, di ba? Ayan. Hindi ko tatapon to. Ayan. Gagamit ko. Lalagay ko din yung mga bote-bote. Ano kaya surprise? Surprise daw niya sa akin to eh. Dapat panonoodin niya ako <laughs> mag-unbox. Sabi niya, panoorin kita. Ay, kaso may kausap siya. Tapos aalis din kami mamaya. Oh. <laughs> Tingnan niyo naman, guys. Oh, ayan. Oh. Glutathione. Napaka-supportive ni Mister sa aking skincare. <laughs> Ayan. O, two guys, dalawa.
Yan. So, yun guys. Nakakatuwa naman si Adrian. <laughs> Nakaka-touch naman si Adrian. Nakakatuwa kasi ano, supportive sa aking skincare guys. So, yun guys. At magre-ready siguro ako ng hanapin ko dun kung ano magiging dinner namin mamaya at kay Riona. At ito ay pakikita ko mamaya kay Adrian. Ayan, nakakatuwa. <laughs> Mamaya ko na lang yun. Ano. Nakakatuwa, no? So, may vitamin C ako dun eh. Ang kinitake ko, 1,000 vitamin C. Yung hindi masakit sa tiyan. Yung ano tawag dito. Kasi sensitive yung tiyan ko. So, ang tinitake kong vitamin, yung talagang hindi siya arso, hindi siya arco, ano ba yun? <laughs> Kung matatas. Hindi siya arso, ano ba yun? Eh, kayo na magsabi. <laughs> Hindi siya ano, ascorbic acid. Ito tinitake ko, papakita ko sa inyo. So, ito yung tinitake ko na vitamin C. Hindi pa bukas. Hindi ko makita yung isang bukas eh. <laughs> So, ito yun. Oh. So, itong kahit mataas siya na 1,000 siya, hindi siya masakit sa tiyan. Hindi kasi sikmurain. Kasi 'di ba, meron ako dating vitamin C kaya hininto kong uminom noon. Nung matagal na yun. Kasi ano, sinisikmura ako. Pagkainom mo, parang hapdi sa tiyan, kahit na kumain ka, kahit na nakakain ka na, parang mamaya aasim yung sikmura mo. Pero ito hindi talaga, kahit mataas siya. So, yun guys, na-share ko na sa inyo ang aking beauty tips. <laughs> Beauty tips ba yun? Kaartihan tips. So, yun guys. At magpalakas tayo. Kailangan natin to kasi lalo na malapit na tayo mag-senior. <laughs> So, handa ko muna yung kakainin namin sa dinner, no? At mamaya, babalikan ko kayo mamaya. Yan, so guys, dito kami, ano, nasa labas kami, dito kami sa balcony. Dinner, ano ba to? What is called? Dinner outside. <laughs>
Al fresco.
Ha?
Al fresco.
Al fresco, the <laughs> restaurant. Kadate ko si Oasis. <laughs> My date is Oasis. <laughs> So guys, ito kami sa labas, oh. Sweet-sweet naman. <laughs> Bumili lang kami ng mga ready na iinit lang. Kasi mainit panahon dito guys. Nagte 30 degrees, kaya anong init. Si Riona nauna ko ng pinakain. At may gagawin daw siya. At kami ni Adrian nandito. Ayan. Very, very warm ngayon guys. Kita nyo yung paligid. Ayan. Sa winter niyan ay puro ano, puro walang mga dahon, puro mga tuyo na yung mga puno. Sa winter, mawawala na yung mga dahon. So, ayan, kain muna kami guys.
Ayan.
Thank you, darling.
Welcome, babe. Welcome. Dito muna kami magdi-dinner, guys. Yummy!